Yan guys. Namimili tayo sa ating maliit na groceries. Yan. Tapos natin ngayon yan ah. Magde-display tayo. Yan na lang kasi makunti na lang yung laman ng ating maliit na tindahan. Eh, yung bagong pinamili natin ngayon, i-display naman natin. Yan. Yan na lang ang laman. Ayan na. Namimili ng panibago para eh, ano naman natin, dagdag dyan sa konti nating stock. Napakamahal guys. Ayan. Yan na ano, groceries guys. Kulang-kulang five thousand na yan. Yan lang. Sobrang mahal ng mga bilihin talaga. Kaya kung maliit lang yung ating puhunan, medyo mahirap maka roll, rolling agad yung ano natin, paninda. Konti na lang, oh. Mamaya madadagdagan to ng konti kasi i-display na natin yung pinamili natin. Yung wala nang laman, oh. Yan yung ating Luztar store. Sobrang konti na lang ng laman. Mamaya guys, anuhin natin to para madagdagan na. Mag-unboxing tayo mamaya, saka mag-display. Madami ng kulang. Pipilitin natin palaguin ng ano, kahit konti na lang yung paninda natin. Sana gabayan tayo ni Lord na <clears throat> lalago man lang tong ating negosyo. Dito kami umaasa guys sa aming araw-araw na ano, sa araw-araw naming pamumuhay. Dito kami umaasa sa maliit na tindahan na to. Kasi mamaya guys, update kayo sa ano, pag na-display namin lahat tong aming mga pinamili ngayon. Thank you for watching guys.